Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay katatapos lang namin mag-work at pupunta na kami sa aming boarding house at itutuloy na namin doon yung aming uh, paglo-laundry dahil doon kami kasi sa aming bahay naglo-laundry, hindi dito sa hotel guys. Tara guys, uwi na tayo. Tapos na naman ang ating work guys. At tayo uwi na. Ang daan o. Crowded talaga dito. Itong area na to crowded lagi araw-araw. Oh my God.
Ναι, τι
Oh. <laughs> Si Admiro. Just, okay, guys. Wala siyang customer ngayon, guys. Sa dami namang motor ito, guys. Oh, kaya nagta-traffic dito. Oh my God. Tapos na naman ang ating trabaho at tayo'y uuwi na at tayo maglo-laundry na ulit.
Hindi pa rin matapos yung trabaho mo.
Oh, hindi pa rin. Continue. <laughs> Uuwi lang sa bahay tapos maglo-laundry. Oh, ayan oh, yung ilo-laundry namin. Nasa sako lang itim. Ay. Dami pa rin dumarating na ano, dayuhan. Nasaan yung car? Where's the car? Kato? Why we will follow you. <laughs> Babalang pala. Brad, anong ulam natin ngayon?
Ano, nagtanong ng wedding
Asan? Asan ang wedding?
Ayan o, naka-ano.
Ay, oo nga. Yan. Oh, binitbit na niya yung damit niya, guys. Binitbit na niya yung damit niya. <laughs> Masyadong mahaba. Oh. I didn't recognize this car. <laughs> Oh, ayan guys, uuwi na kami at kami ay tapos na sa hotel.
Opa.
Oops. Hotel. Tayo'y tapos na sa hotel. Pero di pa rin kami tapos mag-laundry. Mamayang gabi pa. At ito yung
Ilan yan? Apat, apat, walo,
daan pauwi sa aming boarding house.
siyam.
At yan.
Siyam na ano.
Running fast, Raymond. Sus.
Pip, pip.
Ba yan?
Rip.
Oh my God, you're running fast. Nagmamadali na itong hulaan ko, bakit siya nagmamadali? Naiihi siya. <laughs> Diyos ko, Lord. Nagmamadali na. Bakit ka lumilipad, Brad? Ay, oh my goodness. Jesus, nahilo na sila dito sa aking ano. Sa sobrang init dito, guys, namatay na lahat ang mga pananim nila. Oo, oh, ubas ba?
Ubas.
Ay, sus, lumilipad talaga. Ano ba yan? Lumilipad na. <laughs> Lumilipad na kami talaga. Oh my God.
The bear, slow down.
Slow down.
Why?
You will be go fast.
I'm busy.
I'm dizzy. <laughs> I'm dizzy.
Busy.
Or dizzy, admit.
Busy, busy.
Pauwi kami, pero ay, ano ba yan? Talaga lang ah, lumilipad ka. Gra.
So Maricel, you are sure you give the key to the for the glove, yeah?
Yeah.
Okay. Fine.
Diyos ko Lord, lumilipad talaga tong aming driver. Op, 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 ops, bre. Careful.
Oh, oh,
She will die.
Bas.
Opa. Diyos ko Lord. Ang bilis. Aray. Ang bilis namin nakarating. Dahil lumilipad na. <laughs> Ang bilis namin nakarating guys dahil lumipad na itong aming taga-maneho. Ah. So, nandito na kami guys sa aming tinitirahan. Lumipad siya. Five minutes lang. <laughs> Kinuha niyang five minutes. Oops. Dito na kami. Isda na naman. Wala tayong isda. Ayan guys, andito na kami oh, sa aming tinitirahan. Oy, meron pang ano dyan oh, swimming pool. Hotel din to guys, hotel. Maluwag na hotel ito. Ayan. Oh, ito yung aming driver, lumipad. Sig lipad na lipad na siya. At ito yung bahay ng aming boss. Ayan. So, ayun na nga guys, nandito na kami sa bahay at uh, naghahanap ako ngayon ng maluluto. <laughs> Kasi sobrang late na naman sa tanghalian guys. Kaya hahanap na naman ako ng pwedeng madaling lutuin. Guys, ito yung naisip kong iluto ngayon kasi para madali na lang. Ito yung aming um, ulam for today. Gini-, ginisang beans. Tapos nilagyan ko ng sitaw na maliliit. Ayan. Tapos nilagyan ko ng pangpahanghang para may lasa guys. Tapos inihaw na isda. At ito yung aming lunch for today. Sarap naman guys. Pero medyo luto-luto na ata. Baka nagtataka kayo guys kung ano ito. Ito ay Ilocana <laughs> dish. <laughs> Ilocana dish. Sitaw na may inihaw na isda. Tapos nilagyan ko ng sili na maanghang para naman meron siyang pangpalasa, pampaganang kumain. Di ba nga guys, ang sili na maanghang ay pampagana daw sa pagkain. Kaya naniniwala po ako doon.
Oh. Medyo luto na guys. Late na naman na tanghalian. Alas tres na naman. So, ayun na nga guys, luto na yung aming tanghalian. At kakain na kami. So, ayan guys, kakain na tayo. So, ayan. Ito yung aming pagkain today. Pagkain ng Ilocana to, papakainin ko na to si Maricel ng pagkain ng Ilocana. Ay, si Maricel ay Bisaya. Ayan. May chick, may chicken kagabi na tira. Tapos ito na yung niluto ko ngayon. At may rice, guys. So, ayun na nga guys. Tapos na kami kumain at uh, pinagdamutan na namin yung uh, simpleng ulam namin ngayon kasi late na for the lunch guys. Kaya, kung ano lang ang nakita ko doon sa ref, ayun na yung aking niluto. So, thank you for watching guys. God bless. See you next vlog.